Hello guys! So dito tayo ngayon sa ano guys, ah, kalamansi na one year old pa lang to. Yan. one to two years. Yan sila. Yan. Hanggang doon yan. Yun. Medyo may bunga-bunga na din kaya medyo harvest lang ng malalaki na. Yung mga pwede na. Ito muna tayo. Saka ito, sulit. Yan. Mga ano lang to, three months, four months. Bago lang din yan. Medyo mataas-taas na din sa akin. Ayan. Thank you lang. Ayan. Baka next season pagbunga na siya kasi may bulaklak na eh. Oh, may bulaklak. Ayan. Yung sa kabila doon yan. Ayun. Medyo ano pa. Next season pwede na. Ay ito. Ayan guys oh. Pwede na yan kunin. Ayan. Tsaka lipat tayo dito sa matataas. Ito mga two years na to. Ayan. Taas na eh, matangkad na eh. Ayan, tangkad-tangkad na nila. Ayan oh, may bunga na guys. Ayan. Mabunga na din. Tsaka yung doon sa kabila. Ayan. So far, so good. Kaka-harvest na din ng, nakakuha na din ng ano, dalawang kilo isang puno. Peace. Hi guys, may share ako sa inyo no. Hindi pa tapos yung harvest season. May flowering season na yung ibang puno ng ano ko eh, ng kalamansi. Ayan. Flowering season na siya eh. Ayan. Alam na to guys. Flowering season. Yan oh.
Ah, init. Init guys. Kapoy kay kapoy gid kapoy. Hello, lagalago lang sa ano ah, kalamansi ano ah. Kita niyo yan. Gaw-lagaw lang tayo sa kalamansian. Ayan. Dami-dami na bunga oh. Guys oh. Okay. Quality. Quality na to, quality. Ito po, quality. Yan, medyo malaki-laki na. Pwede na next week. Yan. Ito. Ayan. Kita nyo? Tayo tayo sa kabila. Ayan guys. Baka sabihin yung A I yan ha. A I. A I. Pwede na. Okay. Pwede na. Okay. Ito pa. Ayan. Pwede, pwede na. Pwede na gid sila. Ayan guys oh. Ayan. Mga medyo quality na. Hindi rin yan medyo quality na yan. Ayan. Tapos ito, medyo mabigat no? Medyo mabigat na siya. Okay. Dito lang muna. Mag-harvest na mi. Peace. <clears throat> Hello guys, no. Dito ako sa pangalawang parte ng kalamansian ko. Dito sa may mga niyog. I-intercrop ko kasi yung kalamansi sa mga niyog. Ito yung ano niya. Yan. Sample. Medyo buhay na, may bunga na. Ayan guys, oh. Ayan. May bunga na maliit. Okay siya.
Yung ginawa ko kasi dito, may niyog. Yan. May niyog. Ang daming niyog yan. Tapos sa gitna ng niyog, di ako nilagay yung kalamansi. Ito, tingnan natin. Ayan. Ito. Medyo buhay din. Ito. Hindi lang masyado nalinisan kasi minadali kong itanim para makahabol yung ano niya, yung ugat ng markot. Kasi pag matagalan yung sa markot, mabilis mamatay. Ito. Yan, buhay na. <clears throat> Ayan, ito. Last week lang to, eh, last week. One week pa lang sila. One week pa lang na na-transplant. Mga ano ito, sixty. sixty piraso. Ayun. Mga sixty piraso. <clears throat> Mga next month, malaman na yung mga makakasurvive. Ayan, ito. <clears throat> Medyo ano kasi guys, ng ano nga tawag dito? Medyo ma maraming damo. Kasi nilagyan lang ng taniman. Tapos bigla ang transplant yan. Medyo ano din, naga-green green na din yung dahon niya. Ito guys. Ayan. Ayan. Bali yung technique dyan, next week palinisan to. Ayan. Ito din oh. Guys, buhay na yan. Palinisan na lang to. Wala naman ako nakitang namula. Ito may isa dito na namula. Tsaka nawalan ng dahon. Yan, ito sila. Mga ilang percent lang man. Uy! Meron dito na wala. Meron dito guys na nawala. <laughs> Parang binunot na. Nawala. Yan. Medyo ano din, buhay-buhay. Medyo nabuhay na din yung iba. So next week para yan na to. Pa alinisan aray ko.
Oh. Yan. Yan, ito sila guys, oh. Yan. May bunga na. Kuha natin ang bunga. Yan. Ayan. Pwedeng pwede na. Quality na yan. Quality. So, palinisan na lang next week. Tapos, palambunan. Lagyan ng lupa. Ayan. Ayan, ayan. Okay. Medyo goods naman yung pagtanim natin. May ilang ano lang. Ilang piraso lang na medyo tanggalan ng dahon tsaka nilaw para mamamatay. Pero mga ilan, ilan lang man. Sana ito ay mag-success. one fifty na piraso to. Kung may malagasan ng ten to twenty na puno, yun. May one thirty tayong buhay. Marami-dami naman din yan. Tsaka dagdag natin na may seventy tayong buhay. Kaya din yan, mga nasa two hundred. two hundred pa lang yung ano natin, kalamansi. Baka next year, pag makabakante, meron isang kahon dito. Yan. Posible ito na mataniman. Posible ito na mataniman ng kalamansi din. So, see you.